Hello, magandang gabi po sa inyo, mga palangga ko sa pananampalataya. So, samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Roma chapter 10:17. Kaya nga ang paniniwala nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Datapwat, sinasabi ko, hindi baga sila'y nakikinig? Oo, tunay nga ang tinig nila ay kumakalat sa buong lupa at ang kanilang mga salita hanggang sa mga dulo ng sanlibutan. Datapwat, sinasabi ko, hindi baga nalalaman ng Israel? Una-una ay sinasabi ni Moises, ipamumungkahi ko kayo sa paninibugho sa pamamagitan niyaong hindi bansa. Sa pamamagitan ng isang bansang mangmang ay gagalitin ko kayo. At si Isaias ay buong tapang na nagsasabi, ako'y nasumpungan nila mga hindi nagsisihanap sa akin. Nahayag ako sa kanilang mga hindi nagsisipagtanong tungkol sa akin. Datapwat tungkol sa Israel ay sinasabi niya, sa buong araw ay inuunat ko ang aking mga kamay sa isang bayang suwail at matutol. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin natin po ang Panginoong Diyos makapangyarihan sa lahat, may gawa ng langit at lupa. At subong man ang kanyang anak na ating Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang banal niyang pangalan. Salamat po ang God bless you all.